Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Ate Juliet, ang taos pusong magbabasa ng kwento. Maligayang pagdating sa isang bagong kabanata ng ating kwento. Ako'y lubos na nagagalak at nagpapasalamat sa pagkakataong ito na magsama-sama tayo at maglakbay sa mundong puno ng imahinasyon at mga aral. Sa mga sandaling ito, asahan ninyo ang mga kwentong magbibigay sa inyo ng saya, aral at inspirasyon. Huwag kayong mag-alala sapagkat bawat kwento ay may kakaibang kulay at mensahe na tiyak magpapalawak ng ating pananaw sa buhay. Kaya't komportable lang kayo at mag-relax at sama-sama nating tunghayan ang mga kwento na maghahatid ng bagong karanasan. Maraming salamat sa inyong pagdalo at sana'y magsaya tayo sa bawat kwento. Ako po ay dalawamput siyam na taong gulang, may asawa at isang anak. Nagsimula akong maglaro sa online casino dahil sa kagustuhan kong magkaroon ng mabilis na pera. Ngunit sa halip na makamit ang layunin ko, naubos ang lahat ng naipundar namin. Isang saglit lang at nawala ang mga bagay na pinaghirapan namin ng aking asawa sa loob ng halos pitong taon. Patalo ako ng higit sa isandaang libo at nagkautang pa ako sa mga tao. Nawalan ako ng direksyon at hindi ko na nakilala ang aking sarili. Lalo na ako nahihiya sa asawa ko, sa anak ko, at higit sa lahat kay Lord. Minsan nga, tinanong ko sa sarili ko kung bakit hinayaan ng Panginoon mangyari ito sa akin. E ang tanging hangarin ko lang naman ay magkaroon ng magandang buhay at matulungan ang pamilya ko. Pero sa kabila ng lahat ng ito, kinausap ako ng Panginoon sa isang prayer revival. Wala na akong ibang matakbuhan at tanging si Lord lang ang nakakaalam ng mga pinagdadaanan ko. Ang dami ko palang silent battles na hindi ko kayang isiwalat sa iba. Sa totoo lang, minsan gusto ko nang magtapos ang lahat dahil pakiramdam ko'y hindi ko na kayang magpatuloy. Madalas akong magkaroon ng anxiety at sa tuwing magse-cellphone ako, iniisip ko na baka may mag-message na mga pinagkakautangan ko. Ngunit sa prayer revival na iyon, iniiyak ko ang lahat kay Lord. Tinanong ko siya kung bakit nangyari ito sa akin. Habang nagdarasal, naramdaman ko ang init sa aking katawan kahit na naka-aircon. Dito ko na-realize na ito pala ay isang palo mula kay Lord upang matauhan ako. Napalayo ako sa Kanya noong mga panahong meron kami ng lahat. Nakakalimutan ko ng magpasalamat at naging makasarili. Nais ko sanang magbagong buhay at sa mga oras ng pagdadalamhati, tanging si Lord lang ang aking pinuntahan.
Nagdasal ako at humingi ng tulong. Lord, tulungan mo akong malampasan ang lahat ng ito. Gabayan mo po ako at tulungan akong magpatuloy para sa aking anak. Huwag mo po akong iwanan, lalo na sa pagsasabi ng mga ito sa aking asawa kahit anong maging reaksyon niya. Ngayong dalawang libo dalawampu't lima, ang tanging hiling ko ay mapalapit ulit kay Lord, magkaroon ng pusong mapagpakumbaba at makamtan ang kapayapaan ng isip. Ipinagdarasal ko na sana ay unti-unting maibalik ang lahat ng nawala sa amin dahil simula ngayon, nagsisimula kami muli mula sa zero. Alam ko pong mahirap pa rin, ngunit gaya ng sabi nila, ang hirap sa katawan ay maglalaho kapag nakapagpahinga at ang hirap sa pananalapi ay matutugunan kung magsusumikap ka. Ngunit ang pinakamasakit ay ang hirap na dulot ng pagkawala ng kapayapaan ng isip. Walang kasing hirap kapag hindi ka makatulog sa gabi dahil sa mga problemang pasan mo. Ang kwentong ito ay isang aral para sa mga nag-iisip o nagsusugal. Hindi po solusyon ang maghanap ng instant na pera sa mga bagay na may panganib. Ang buhay po ay mas mahalaga at hindi kayang ibalik ng anumang pagkatalo. Nagpapasalamat ako sa asawa ko na hindi ako iniwan at hindi sumuko sa akin. Maraming, maraming salamat at humihingi ako ng taus-pusong paumanhin. Sa mga magulang ko, pasensya na po at sorry kung hindi ko kayo natulungan. Alam kong gusto kong maibalik sa inyo ang lahat ng sakripisyo ninyo para sa amin at sana ay magtagumpay kami para sa inyo. Sa aking anak, sobrang sorry po. Ang mami niyo po ay nagkamali at baka hindi namin matupad ang pangarap namin ng daddy mo na magkaroon ka ng maganda at masayang ikapitong kaarawan. Pasensya na po talaga. Lord, kayo na po ang bahala sa akin. Nawa po ay tulungan niyo akong maghilom, magsimula ulit, at patawarin ang aking sarili. Magbigay po kayo ng lakas para makapagpatuloy. In Jesus' name, Amen.